Magandang araw sa inyo lahat mga bro, no? So meron lang nagtatanong sa atin about dito sa Rusi Sigma 250. Kamusta daw ang performance, kamusta daw ang gas consumption, at ano daw yung masasabi ko sa Sigma 250. Ano, bilang isang Rusi Sigma 250 owner, so share ko sa inyo mga bro kung ano ba masasabi ko dito sa Sigma 250 na ito. So ngayong araw mga bro, nandito tayo ngayon sa Lucban, Quezon. Actually galing po tayo ng Bicol, pabalik tayo ng Laguna. So nagpahinga lang tayo dito ng konti. Ayan o, gamit natin yung Sigma 250. Umaandar pa yan. Okay, so bago natin umpisahan yung video, ano mga bro, yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayo mga panibagong videos na mga i-upload. So tara! Ayan mga bro, so balik tayo. Ano nga ba ang masasabi ko dito sa Sigma 250? So sa mga hindi nakakaalam mga bro, nagkaroon na po tayo ng isang Sigma 250 na kulay puti. Ayan, meron tayong mga video dyan, meron tayong mga tutorial doon. Kung nung mga in-upgrade natin sa kanya mga kinabit, yung mga function ng mga wirings, meron na po tayong mga video dyan. Kasi meron na tayong dalawang Sigma 250. Ayan, kaso yung isa nabenta ko na sa tropa. Ayan, kay Santi Cabrillas. Ayan, shout out bro. Maganda naman yung Sigma 250 ko dun mga bro. Pero dito nga tayo sa nagtatanong, mayroon kasi mga subscribers na gustong kumuha or nagpaplano na kumuha ng Sigma 250. Ayan o, patayin muna natin, umaandar kasi. Ayan, balik tayo mga bro. Ang masasabi ko mga bro sa Sigma 250, ano, bilang Sigma 250 owner, quality rin naman man talaga mga bro ang Sigma 250. Wala akong masabi sa power. Kagaya niyan, sa gas consumption galing ng Bicol hanggang dito, pag ratratan mga bro, umaabot siya ng 1.2. Nagre-range siya ng 1,000 pag ratratan talaga yung takbo. Ngayon, nakakaano na ako eh, nakaka 1.1 na ako eh. Siguro magas tayo dito ng 200, abot na tayo ng Santa Rosa, Laguna. So papatak siya, nasa 1.2 rin. Nasa 1.2 rin ang takbo niya. Ay, ang gas consumption niya. Sa takbo naman mga bro, ang top speed nito kasi napapaabot ko siya ng 130 hanggang 134. Pero ano siya, delay po yan, delay. Kasi nung tropa kong NMAX, meron kasi tayong tropang NMAX na naka version 2, sinukat namin yung display niya dito, nasa 118, 117, 118. Sa kanya, nasa 128 na yung takbo niya. So delay ang reading ng speedometer nito mga bro. No? Tapos, Maganda rin naman kasi mga bro ang Sigma, lalong-lalo na sa long ride ano. Wala naman ako masabi dito sa Sigma 250. Maganda siyang gamitin, kaya nga kumuha ako ng isa eh. Yung isa ko binenta ko na, ito kumuha ulit ako. Pero ito ibebenta ko pa rin ito mga bro ano. Nag-iisip naman tayo kasi sinusubukan ko lang naman. Pero kung nagpaplano kayo ng Sigma 250 mga bro, mabigat lang siya. Mabigat po siyang gamitin, lalo na pagka nagmamaniobra, pag sa traffic. Pero kapag ka tumakbo na, pag tumakbo na, ang gaan niya naman, no? Matulin din siya, matulin yung torque niya, yung power niya. Tamang-tama lang siya sa, kasi single cylinder lang naman mga bro Sigma 250. Tapos kung di ako nagkakamali, ang CC lang nito nasa 100, 225 lang ang actual CC ng motor niya. Kaso niran off siya ng 250, no? 100, 223 yata kung di ako nagkakamali. 223 to 200. Hindi ko lang sigurado, basta nasa 220 something lang ang actual CC ng Sigma 250. Kaso nilagay sa papel 250 cc mga bro. Kaya pakita ko sa inyo ha. Pakita ko sa inyo yung Sigma natin. Yan. Siya nga pala, angkas natin si, ayan oh. Kinuha natin sa Bicol yan oh. Paiyak na eh, kawawa na. Mukha ng ano, mukha ng basurera. Ano? <laughs> Yeah, kaya tayo umuwi ng Bicol mga bro. Kinuha natin siya kasi gusto nang bumalik. Ang pangit niya na daw eh. Ayan, dito tayo mga bro sa Sigma. Ito yung dating issue niya, yung oil seal, hindi ko na po yung pinalitan ano. Hindi ko na pinalitan kasi mataba naman ang spring niya eh. Naubusan na yata ng langis. Ayan, ang dungis niya kasi galing po tayo ng Bicol. Ito, wala siya din ganito. Yung mga nakasigma, wala pong ganito. So, kinabitan lang natin yan. Tapos ito, wala rin siyang ganito. Engine cover, kinabitan lang natin. Ito, so mga modify na natin yan. So, ang naging sira lang, actually mga bro, wala naman siya nagiging sira eh. Tuwing, siya nga pala, ito ay pangsyam na balik na ng Bicol. So, isang taon na rin to sa akin nung March. No, isang taon na rin sa akin to ng March. So, siyam na balik na siya ng Bicol. Ito, in-upgrade natin yan mga Eagle Eye. So, meron tayong dalawang mini driving light. Ito, wala rin to dito. Wala rin to dito mask niya. So, meron na tayong na-upgrade yung, ito, pang ninja, yung side mirror. Ito, stock talaga to mga bro. Yan, so, sa long ride, wala akong masasabi dito mga bro kasi kaya niyang kunin ng 6 hours ang Bicol. So, 400 mahigit kilometers. So, kaya niyang kunin ng 6 hours. Sinubukan ko na dito mga bro, 6 hours agad. Ratratan nyo. Kasi yung gasolina umabot ng nasa 1.3. Yan, nadungis oh. So, hindi pa ako nasisiraan dito mga bro sa mga long rides ko, ano. Ayan. Tapos, ang gulong tayo, nagpalit tayo dito, 150 by 60. Ano po yan? Sabi rin natin sa tropa. So, Michelin po yan. Michelin. Ayan oh. Parehas po yan Michelin na gulong. Yan, ito, ang size nito sa unahan, 110 by 70 po yan. 110 by 70, tapos dito 150 by 60 by 17. Tapos ito hindi rin siya stock, naka stainless tayo na big elbow, tapos naka Akrapovic tayo. Dati naka ano po yan, naka SA, so tinanggal ko masyadong maingay. Tapos mga bro, sa langis nito, ayan, 1.3. So doon sa mga subscribers natin na nagbabalak kumuha nito, kung mahilig kayo sa sports bike na mura lang mga bro, dito na rin kayo, ano. So marami naman na sports bike na pagpipilian, pero kung yung Sigma mga bro, mura lang siya. Tapos tinan mo, maganda rin naman ang looks nyo. Oh. Diba? Kung looks lang naman ang pagbabatayan, quality rin siya. Ayan, so siyam na balik na ng Bicol, hindi pa ako tinirik niyan. Kahit idaan nyo ng idaan sa malalaking lubak. Yun naman ang advantage ng malalaking motor mga bro. Kahit idaan nyo sa malalaking lubak, hindi kayo basta-basta sisimpleng kagaya ng mga maliliit. Halimbawa, alam mo kayong Raider 150, matuling kayo, tumatakbo kayo ng mga 90, tapos yung malalalim na lubak, dinaanan nyo, ramdam na ramdam nyo, tapos kawawa yung shock talaga. Kawawa yung shock, yung knuckle bearing, yung mga bearing, tapos yung gulong, possible na babalik ko ang mags. So sa ganitong, ayan oh, wala nang bingkong oh. Hindi ko lang nakukunan mga bro ang pinagdadaanan ko ng lalong-lalo na dyan parating Quezon, sa Ragay, sa Sipocot, sa Pagbilao, yan yung mga pangit. Grabe ang dungis na oh. Pero ito mga bro, po for sale din natin ito ano. Ibibenta rin natin ito. Baka naghahanap kayo ng Sigma 250 dyan. PM nyo lang ako mga bro. Yan. Tanong, bakit nyo ba binibenta? Wala mga bro. <laughs> Wala lang. Pagkabenta natin, bibili ulit tayo ng Sigma pa rin. Pero wala itong sira mga bro. One click nga lang yan eh. Oh, push start natin. So ang total pa lang nito mga bro tinakbo, hindi pa naman tumatagal sa akin, oh, 27 pa lang. Ayun oh, 27,000 pa lang yan. Tapos naka-convert na po yan sa tie switch, hindi naman to stock. Naka-tie switch na yan. Yeah. Ayan oh. So, diba, napalupit, malupit. Yun lang mga bro, wala naman ako masasabi dito sa takbo, sa power, sa consumption ng gasolina, ganun din. Tamang-tama lang siya. Tamang-tama lang sa 250cc mga bro kasi hindi naman to FI. So karburador siya. So bale, sinalpakan ko na yan ng karburador ng pang rouser mga bro. Ayos na ayos din naman. Kaso binalik ko lang sa stock. Tapos yung seat niya, hindi naman siya ganun kataas. Kung mga 5'4 kayo, 5'3, kayang-kaya nyo po yan dalhin. Kayang-kaya nyo siyang gamitin. Yun lang. So masasabi ko lang sa inyo, ride safe lang. Kabisaduhin nyo muna ang motor bago nyo ratratin. Ratratin ng ratratin.
So ang cash yata nito nasa 80 plus lang o 92. Hindi ako nagkakamali, depende sa kasa. May 89, may 90, may 92, depende po sa location ng kasa. Kasi dati tumingin ako ng cash nito eh. Gano. So napakarami pa dito kung pwedeng i-set up mga bro. Hindi ko na to pinapaganda kasi bibitawan ko rin naman to. Baka bumili ulit ako ng Sigma 250 na kulay puti kasi ang gusto ko talaga kulay puti. Yung Sigma kong kulay puti, bininta ko kasi sa tropa. Alam niyo naman mga tropa-tropa, pinili tayo eh. <laughs> Hindi ko naman sana ibibenta yun, bininta ko na lang. Okay? So yun mga bro, siguro hanggang dito lang yung video natin ano. Didiretso na tayo ng Laguna. So sana nakatulong or nagkaroon ng idea yung nagtanong. Marami nagtatanong sa akin yan mga bro, mga private message, kamusta naman daw ang performance ng Sigma 250. So alam ko mayroong lalabas na 250 ulit ng ano na FI, yung naka single swing arm na Rusi. Baka yun ang maganda ano. Mas maganda yata yun eh. So hanggang dito lang ano mga bro, magandang araw sa inyong lahat at ride safe po lagi, ride safe.